Ako po ay si Father Flavie L. Villanueva, S V D, isang pare na nakakita, nakasaksi, at patuloy na kumakalinga at naghahandog ng paghilom sa mga balo ulila na biniktima ng war on drugs noong nagdaang administrasyon. At dito ay nakita ko ang kawalan ng katarungan, kawalan ng sistema, at higit sa lahat, ang karumal-dumal na pagpatay sa mga nasa laylayan.
Sana sinama natin dito ang libo-libong mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista. Ang mga ordinaryong Pilipino na naglalakad galing trabaho, tapos sinaksak o pinatay ng adik. Lahat ng mga kababaihan, na kahit pati infant na babae ay ginahasa na ng adik. Libo-libo rin ang kanilang mga magulang at mahal sa buhay.
Iginapos at paulit-ulit umanong ginahasa ang isang babaeng pasahero ng van na bumiyahe mula Maynila papuntang Surigao del Sur. Aminado sa krimen ang mga suspect na driver at konduktor ng sinakyang van ng biktima. Nakatutok si Darlene Cay. Exclusive.
Magkakasunod na sampal at batok ang inabot ng dalawang suspect na ito nang makita sila ng babaeng ginahasa umano nila. Kwento ng labing siyam na taong gulang na babae, nangyari ang krimen habang sakay siya sa van mula Maynila papuntang Tandag, Surigao del Sur para magbakasyon sa kanyang pamilya.
So, matanong ko lang si Father, when you said that you used drugs for fifteen years, ano po yung drugs na ginamit mo, Father?
Mister Chair. Shabu po, o bago pa mag-shabu, ang mga siyempre hindi pa ho.
Pare ka na noon? Hindi ka pa pare.
Natural po.
So, fifteen years. How old ka nag-start gumamit na shabu?
Ma
Father, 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 ako sagutin niyo. Ako sagutin niya.
ay, Mister Chair, uh, nagsimula po ako ng sixteen.
sixteen.
Opo.
sixteen plus fifteen, that's thirty-one. Kailan ka naging pare?
twenty oh six.
twenty oh six. How old were you? How old were you? twenty oh six.
thirty-one ho.
thirty-one. So meaning, nasa loob ka pa ng uh, seminaryo, naggumagamit ka ng shabu.
Meron po akong